Pare, actually, itong M P B L na to, uh, same for- formula ito sa kaalaman ng lahat. Same formula ang ginawa dati ro sa liga nung, uh, na dati na yung N B A, Metropolitan Basketball Association, na napaka-successful ho.
N B A.
It started with the homegrown na talagang namayagpag ito ng limang taon. Kaso lang, merong hindi ma-homegrown purely because meron silang mga uh, tinatawag na nag-allow sila ng para mga Phil-Americans players na Pinoy din. Kaso, hindi ma-establish yung roots of being a Filipino. Kasi pare, yan, di ba? Hanggang sa P B A, naging problem, hindi nga ma-solve yan dahil ano ba ang Phil-American uh, citizenship? Is it a dual citizenship? Mother, father, o pinang, saan pinanganak? Dito pinanganak. Ah, pakahabang talakayan yan. Kaya ang ginawa na lang ng N B A dyan, hindi na nila pinasok yung Phil-Am issue, kundi ginawa na lang nilang working permit na binigyan ng B I D, pwede kayo maglaro kung saan mang team sa N B A. Maganda yon pare. Ah, ito lang, binabanggit ko lang sa kaalaman ng katalakers natin. Tumakbo yun ng maganda, very successful, kaso lang nagkaroon ng logistics problem dahil number one, napakahaba nung tournament nila, malalaki ang sweldo, hindi na-sustain. So, hindi na-sustain yung N B A, malalaki yung sweldo, tapos yung biyahe, biyahe dito, biyahe doon, yung may nagkaroon ng logistics nightmare. So, eventually, uh, nag-self-destruct din pagka, pagkatapos. Ngayon, mabalik tayo dito sa tanong ni, ni Idol Danny I. Ildefonso kung pwede gawing grassroots. Tama pare yung sinabi mo na this is a professional league, grassroots normally is yung developmental. Pag developmental ang team mo, so medyo hindi ang mga may may-ari, pag tumatakbo, katulad ng M P B L O, yung kay Idol Manny Pacquiao, tumatakbo po yan ng eight to ten months sa isang buwan. Pag sinabi yung eight to ten months, may logistics po yan. Pasweldo sa coaches, pasweldo, pasweldo sa players. Napakahaba po nun. Kahit P B A po, hindi nakakapagpasweldo ng ganong kahaba. Kaya nga dinivide ang P B A ng tatlong conferences para ma-justify yung sweldo ng player. Ito po, isang liga lang ito. Sa walong buwan, eight to ten months, sinisweldohan mong player, tapos developmental. Medyo, ano po yun, uh, sobrang laki po noon. Mahirap i-sustain ng isang uh, nagmamay-ari ng team. Pangalawa, kung developmental siya at ganun kalaki ang gastos, hindi pe pwedeng walang resulta. Kaya ako, siyempre, ganun kalaki ang ginagastos ko, eight to ten months, tapos grassroots lang, wala tayong, hindi tayo nananalo, develop lang tayo ng develop ng player, hindi, hindi magiging, eventually, pagka walang performance, walang income, hindi income generating po ang M P B L, ha? Sa totoo lang, P, M P B L, P B L, yan, yung mga P S L, hindi income generating po yan.
ano lang po yan talaga, it's more on passion. Halos siguro kung may commercial man siguro, siguro halos babahagyang-bahagya lang po yan.
Yes. Wala.
Oo. Kaya sa akin, hindi practical para maging developmental ang liga na professional katulad ng yan, P S L, M P B L, N B L, kasi ang pera po nagugugulid sa mga teams ay napakalaki. Sa akin, pare, kaya it's best na maging professional siya at hindi uubra na purely homegrown kahit sabihin mong hindi siya developmental dahil yung yun nga pare, sinabi mo yung choices ng pagpipilian, eh kokonti lang. Lugi yung mga sa mga league, sa mga probinsya na ang lalaki ng pagkukuhanan ng recruitment sa basketball. So yun ang ano, yun ang isa sa tinitingnan ko diyan na pag ikaw sumali ka sa ganito, number one, uh, for you to survive, dapat competitive ka. Kung competitive yung team mo, kasi kung hindi, ay magpapalit ang magpapalit ng players. Pag nagpalit ng players, uh, syempre, hindi mo mabubuo yung gusto mong purely homegrown na mga puro kababayan.